Dakbayan sa Sugbo nangandam na sa pag-abli sa S M Seaside. Si Mildred Galarpe sa report.
Nagsugod na ang pagpangandam sa syudad sa Sugbo sa pag-abli sunod buwan sa pinakadakong mall sa Sugbo, ang S M Seaside City. Ang problema sa trapiko mo'y gitan-aw nga usa sa pinakadakong problema nga atimanon sa syudad labi na kung muulan ug magbaha. Si Joy Tumulak sa Cebu City Traffic Office nagkanayon nga ila nang gisugdan ang pagbakbak sa Center Island sa Mambaling Access Road sa S R P.
Yes, uh, before uh, natukod ang S M Seaside, duna na mga plano nga i-widen, no, ang uh, kining Mambaling Access Road. And then uh, samot na gyud sad nga pag-open sa S M, uh, gikonsulta ni ni S M, no, ang maong problema. And then dunay mga suggestion nga i-widen ang maong dan with the help uh, with S M. Pero uh, duna pay mga negotiations nga gihimo, pero wa pa gyud moabot sa punto, no, nga kanus agad uh, himuon ang widening. Pero sa side sa D P W H, duna to'y mga plan nga i-widen ang dan, pero um, gusto ni D P W H is i-turn over una sa national ang maong dan tungod kay local ang maong dan. So uh, part unta na siya sa plano sa D P W H sa road widening nga ilan ang gisugdan karon gikan sa C. Padilla up to Mambaling up to Tagunol. So part na siya sa plano unta.
Giklaro usab ni Tumulak nga sa pagkakaron walay mga bag-ong dalan nga ablihan apan adunay initial nga widening sugod si Padilla hangtod Tagunol area.
Yes, uh, before uh, natukod ang S M Seaside, duna na mga plano nga i-widen, no, ang uh, kining Mambaling Access Road. And then uh, samot na gyud sad nga pag-open sa S M, uh, gikonsulta ni ni S M, no, ang maong problema. And then dunay mga suggestion nga i-widen ang maong dan with the help uh, with S M. Pero uh, duna pay mga negotiations nga gihimo, pero wa pa gyud moabot sa punto, no, nga kanus agad uh, himuon ang widening. Pero sa side sa D P W H, duna to'y mga plan nga i-widen ang dan, pero um, gusto ni D P W H is i-turn over una sa national ang maong dan tungod kay local ang maong dan. So Uh, part unta na siya sa plano.
Sa pagkakaron usab, walay bag-ong ruta sa jeep ang mobiyahe pa S M Seaside. Apan adunay gi-approve ang D O T C nga ruta para hybrid buses nga mobiyahe gikan Lawaan sa Talisay City padulong S M Seaside ngadto na sa S M City North Reclamation Area.
Okay. Uh, regarding sa jeepneys, sa pagkakaron uh, sa akong nahibaw-an, wala pa. Pero ang D O T C ni approve sa franchise sa hybrid bus nga mo mamasahero sud mismo sa S M Seaside, sud mismo sa S R P from Lawaan, S M Seaside to S M North Reclamation Area. So kining mao mga hy- hybrid bus mo estimate og mga sixty units, sixty plus units. So gisugdan na rin siya karon pag uh, trabaho, and then uh, base sa kung nahibaw-an, uh, uniform lang, flat rate, no, ang uh, presyo ang imong plite ug asa ka gikan, as long as moabot ka sa imong destination subay sa gi-approve nga ruta from D O T C.
Alang sa SunStar Pilipinas, ako si Mildred Galarpe.